Ginawa mo.
Another sponsor.
Okay lang yan, that is balance.
Another sponsor, guys. Take
Sponsor bayad bayad.
Bu- bukas mawawala lang naman.
Let's wa man nimo gitarong dai Sam.
Ay, sorry, okay.
What's up? Baya kay.
Kape na na niya tanan kay.
Oh.
Mo ni Jollibee nga Chowking.
Oh, ana man na.
Oo, oh, na siya.
Nag-unboxing ni.
Mm, unboxing.
Let's go, guys!
Is the rice?
Ipakita na ako kay Masang kay ano ko ako pagkaon. Dali.
Kaysa ni ayaw pag ispak, ayaw pag ayaw pag
Hindi Sulti.
Na-open siya.
sulti.
Mm. Picture lang.
Yeah. It's over the voice message.
Open it. I don't know what's inside.
No, pareha ra na siya. Ah. Di naman ko kaklaro.
Wow!
Nagutom naman Google. Ay na ni gutomon tano mura siya og kanang
Gutom jud siya.
Basag hunger. <laughs>
mm. Nakadaghan man day ana.
Ah, may spaghetti yan.
four plus one man ata to?
Ana spaghetti. four plus two.
four plus two.
two?
Di ugma na lang ang Agi ah.
Ano yung spaghetti oh. Hindi, sa gitna oh.
Ah, four plus one.
four plus one.
Sabi ko nga no.
Mm-mm.
Okay, open it.
Oh.
Pansit. Mm. Indot kay sa gitna.
Oh, di ba? Yan, yan.
Parang ano.
Kailangan kainin niya spaghetti.
Share lang daw ta sa straw.
Yes, of course.
Kay ano yan.
Share lang daw ta sa straw.
Mm.
Share lang daw ng straw. Mga straw dito eh.
Wala na dahil diri.
Kuya mo naman. Fiesta.
Pista.
Mo ni kauno na mo pala yung padulong mitulog ha, padulong
Wait lang.
Ah, padulong tulong.
mitulog.
Padulong daw sa tulog, mao na siya.
Teka lang, ang labo naman ng camera ko. Piting mahala, piting pangita. Sa maniwi.
<laughs> Ganon. Pista na na siya, pista. Asa to imong kuan day, Joy?
Alin, ah?
Hawak kamay.
Wait, ang kulang.
Kani? Ah, yung akin, di ko dala.
Dili. Ah. Ah, di mo dala, gidala din nimo.
Yeah, because I'm really tired.
To man to di ato ba? Di sige na lang.
Putulin mo yung isa sa para may plato ka.
Mm. Kuan ang isa. So mag magkuan sa ami.
Ay, sa akin. Mm.
Mga on sa ami.
Eat.
So gi pagkuha dito gloves.
Mag-gloves na lang di ikaw. Ay, pangit mag-gloves dito.
Baho bahong
Ay, ang gloves eh.
Baho ka.
kuan anay.
Ang ginaw.
Mm-mm. Thank you for the food.
Ah, unsay nga nana siya?
Baog cockroach ba?
Mm.
Pahaluin lang sa ako ha. Huwag. Dinagdagan na lagi ni Kuya yung spaghetti.
Mm. Gani kay kuan man plus one man.
Kay magsara naman sila. Mm.
Ah, magsara na dito sila?
Oo.
Oo. Last call naman alas diyes.
Ah, so kita day ang last
Wait, wait, wait.
Inana man na kay.
mano.
Kaya mo ang kana ayan iuwi man na nila.
Ah.
Mm. Maano man na fifty percent naman yan sa tauhan.
So <laughs> it's ready to eat.
Ah, guys.
So mao na ni amo ang kuan. Sa asa na tong pangkatulog, adto na may mga on.
Oh, kaya mahabhab.
Ngaon ta guys. Mga habhab ta. Mientras buhi pa habhab.
Yan lang sana. Steady position lang sa ha.
Kung kabalo lang mo sa kinain namin.
Oh.
So, let's eat, eat.
It's it, igit. Oh, sorry. Sorry po.
Oy, mainit ang gravy. We gonna taste it the gravy.
Yeah, gravy is over there.
Mm.
Oh, santo.
Basta Jollibee. Frida, ang saya.
Wait, mag-charge akong gamay.
Yatay, but-but ito ito.
Ako di mag-charge man ko. Sige ra tag-charge ani. Ay! Ang gravy is lami.
Out!
Mm.
So, time is kantolog, five is eating.
Ah, sakto!
So, sakto. <laughs> Ay, sorry po. Like this daw ang kuan.
Mm.
Like this daw ang position.
Mm.
Nangain. Kain tayo.
Kain ko ah.
Kain, kain tayo po.
Na kasi may naghanap ng mga tuyo-tuyo kanina eh.
Naman ko mga tuyo gud sa Facebook. Unya nakita namin. So, I'm hung.
Mm. Nakita sila kukurao.
Mm.
Yung burger yung kanin.
Hmm? Um.
Hmm.
<laughs>
Hindi ako burger.
Masarap kanin mo, sir?
Tara.
Huwag kang ganyan.
Wow naman gyapon ako ano.
Naging anim lagi yung kanin.
Anim?
Ipakape naman siguro.
Nalima raman. Ipakape na siguro niya kay tatlo lang mamiri <laughs>
Oh.
Basta coke gani.
Mm.
Oh. Ipakapinan po ba sa?
Mm.
Mm. Kay may bayad man pag mag ano.
Mm, magdagdag.
Mm.
Okay?
Yeah.
Ngayon, Budel pie.
Mm.
Craving success.
Mm.
Mm-hmm. Basta kasi may maagasan. <laughs> Kaya pinagbigyan.
Mm.
<laughs>
Diba?
Lisod yung mga rabadyon.
Lisod yung mga na, may mga dugo dire. <laughs> Mura mag naglilihi.
Ay. Sama lami man kay tong lami man kay tong kuan.
Lamoy. Lamoy, lamoy.
Ano man kasi mga nagamukbang balami, manggod tanawon.
Mm.
Pwede nila lang ikuan ang mga food sa Facebook.
Hmm.
Dili na lang eh.
Dili i- i-post ba? Palit ang gutom.
Perfect.
<laughs>
Kinagutom man.
<laughs>
Mm.
Lawing gravy.
Mm.
Gravy. Ano sa'yo? Ano?
Hindi buhat na nila bang cornstarch.
Hmm? Chicken cubes, not cubes.
Mm.
Mm.
Hmm.
Nya.
Butter. Harina.
Dili cornstarch.
Paminta. Hindi cornstarch.
Butter.
Pure man na harina na.
Butter.
Butter.
Mm.
Tunawin.
Mm.
Nya. Butangan mo ng ano, harina.
Mm.
Butang mo sa harina yung butter.
Mm.
Di ba? Mag maging creamy man yan. Tapos, tamo ng tubig or ano, Knorr seasoning yung dalawa. Baboy ug karne, ano.
Mm.
Baka o chicken
Chicken.
Mm.
or baboy, ganun.
Tapos, tamo ng tubig. Pero sakto lang good. Tapos, Knorr seasoning. Knorr seasoning. Tapos paminta.
Wala asin.
Wala. Alat naman yung bate ah.
Ah.
Maalat naman yung ano, Knorr cubes.
Mao ba no?
Mm. Kanina mo kuhaan dati sa restaurant. Ay, wala kang tigil kay.
Sticky man siya.
Mabuo man ng harina.
Mm.
Mm. Kaya yung ibang gina-blender. May guman.
Mm.
Blended man na sa to.
Siguro. Tubig man.
Sure mo kuha pero palit.
Ha?
Sure mo kuha.
Sino? Ako siguro. Siya mo kuha niya wala siya balot.
Unsa man?
Mm, uy ba.
Nari siya ulit siya.
Mm. Pwede nga ba sila?
Mm.
<laughs> Nada siya. Pinalit.
Hmm?
Siya pinalit. Time check, eleven thirteen.
Mm.
Ang galing. Tulog ko niya, alas tres. <laughs>
Mata ko alas city.
Mata hugma, kipat-kipat.
<laughs>
<laughs>
Matawon niya. Eh, tulala sa isang tabi.
Mm.
Unsa man itong live?
Kaya ko nag-live ay kay napalay ma sa piyat na tong hungit.
Mm.
Mao.
Edit na dito.
Direct man.
Mm.
At least yan maano. Masala pa man na.
Mm. Mm.
Mm.
Abli gud sang palihog sang. Ako'y kot-kot kay abli.
Ako po. Sang, naminyo ka na? Ako na nga lang eh.
Naminyo ko.
Kailan?
Karon lang.
<laughs> Guys, minyo na siya!
Mm.
Nakita mo gud gabi isa atong pahiling ba gihatag man ni Michelle.
Mm. Naman ni partner.
Mm.
Ambot lang. Mura man na yung gihatag.
Um, wala siguro. Bot-bot lang ko tabag. Ugma na ako na ka na spaghetti.
Nga sa yung gikaon.
Ano spaghetti? Muna babalipat ako dito. Nya, saan ang pagkain ninyo spaghetti? Kinain niyo na lahat ng kanin niyo.
Mm.
Mm.
It's okay.
It's alright.
Mm.
<laughs>
It's okay.
It's all right.
Mm. No problem.
Ang dating kay ginagawa niya.
Hmm?
Ako mabitaw ni Joko no nga pag storya storya lang mo diya sala gud.
Pag, gani, pag, pag ano, pag tambay pa ni mo niya, sabot-sabot na tawi.
Mm.
<laughs>
Mm.
<laughs> Diya may pangigat.
Mm.
Ay, nya na. Na, na ko'y, kuan.
Ay, udi ay. <laughs>
Wherever you go. Spaghetti.
Daghan kay may sudan, guys.
Nga, ugma ng iba.
Ano to na ko ugma kay marak man.
Mm.
Ang spaghetti ginamay.
Mm.
Hinabday, iswag ka ng kanon ng spaghetti?
Hmm?
Mm.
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 Sino nakita ko nagsudan sa kano? Si Ate Ana, tayo ikaw.
Ako.
Hmm.
Ako.
Ikaw, pod?
Mm.
Yeah, okay.
Mm.
Kaya ako sa trip niya eh.
Mm.
Wala mo sudan.
Ka rice to rice?
Mm. Sa Pinas, magpalit ng singko, spaghetti wala ba?
Mm, so kanon.
Hmm? Parang hindi ano eh.
Mm.
Anong tawag dun? Hap-hap. Mm, sa palengke, mag, mag-almusal ka.
Mm.
May pag hap-hap. Isa ay half spaghetti, half kanin. Half pansit, half kanin. Tapos may kasama ng ulam.
Crispy.
Dosi.
Jesus?
Mm. Dosi pesos.
Okay. Alright.
Ay, excuse. Sorry po.
Ang ganda ko kumakain, tinanggal niya.
Mm. So, mm.
Feel na feel niya yung food. Mm.
<laughs> Baliw. <laughs> Joke lang.
Oh, asa ka mangitag kanon ni Solag spaghetti?
Oh, kare dire ra ah, sa tuwa, sa Pinas.
Ang Pinas. Daghan na relate.
So,
Hindi ka mahirap kung hindi ka relate.
magtiwas ta kay murag taas-taas ta kayo.